Babla akong pati eso. Mas kung may bike bike ka, bira dyapon blaw. Ay no. Balbal. Balbal. Balbal mamad. Ah. Pareho na do. Kalagdag yung ano, brake pad. Mersya mersya lang na danay. Kami ka dayon sa R C. Basta ang mo kay may mga may ampang ano, may ampang ang mga bikers basta ano. Buko ng bayad baka do sa roster. Ang mga students ko niyo ipa-intra ko na sa ano. Eh training ko sa danay. Way pa kami be karga be. Students. Pakargaon pakargaon ko sila danay para pakargaon nila. Paintra ko sila sa mga mama o nga mga bikers. Yeah. Bal. Balbal kay downhill.